Mananalo ng iPhone!
May.
Hello! Si Bernie Batin po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media dahil malapit na po ang aking birthday. So magpapalaro po tayo ngayon at mamimigay po tayo ng isang iPhone. Ayan, syempre, ang maglalaro ngayon ay ang aking mga nakakasama nga chismosa, ang utangera. Walang iba kundi si May at si Ella. So, madali na yung questions natin. Actually, para manalo ng cellphone, ang dapat lang gawin ay sagutin ng tama ang tanong at kung sino ang makakaunang makasagot ng limang tamang sagot, sa kanya na itong cellphone na iPhone.
Sure. Kapag
Cellphone na iPhone? Ah, May, ready ka na ba?
Not sure.
Paunahan?
Ella, ready ka na ba? Siyempre, paunahan to ha. So, limang tamang sagot, kung sino ang makakakuha ng limang tamang sagot, sa kanya na itong iPhone. Okay? So, bawat tanong, bibigyan ko kayo ng limang segundo para sumagot. Okay? Isa lang ang pwedeng sagot. Okay?
Sige.
Okay. First question. Ready na ba kayo?
Not sure.
Okay. Pag sasagot na, sabihin niyo na May or...
Yes.
Sige.
Yes. Eh.
Ay, hindi. Sabihin mo na lang ano. Ah, pabili po.
Ah, sige.
Ano po yon? Yun na ha.
Ano po yun yung code name ko?
Oo.
Ah, sige.
Okay, first question. Ano ang favorite ulam ko?
Favorite ulam?
Five.
Pabili po.
Ano po yon?
Munggo.
Munggo? Wrong!
Ano po yun?
Mm.
Yung po yung favorite mo, alam ko ah, di Paksiw.
Five. Four. Paksiw.
<laughs> Ada-ada mo ka, alam ko yan.
Wrong! Dahil ang tamang sagot ay sinigang.
Sinigang.
Okay, second question.
Kaloka.
Ano ang paboritong soft drink ko?
Pabili po lawa.
Pabili po!
<laughs>
Pabili po.
Ah,
Five. Four.
Coca-Cola.
Coca-Cola is wrong!
Ano po yun? Royal?
Royal is correct! One point. Okay, next question. Ano ang paboritong kulay ko?
Pabili po! Black.
Black? Wrong!
Ano po yun? Yellow?
Yellow? Wrong! Dahil ang tamang sagot ay white.
White.
Okay, next question.
Kaloka.
Ano ang first work ko sa Pilipinas?
Pabili po. Ay, ano po yun?
Mm.
Ano, naging sales, sales boy?
Sales boy? Wrong!
Parang,
Pabili po.
Mm. Five.
Ah, service crew.
Service crew? Wrong! Ang first work ko ay sales and marketing officer.
ay, oh, sales boy.
Okay.
Di ba, di ba ano yun?
Question.
<laughs> Charis.
Okay, magbigay ng tatlo.
Tatlo.
Tatlong product endorsement ko. Go!
Ano po yun?
Mm.
Oreo, Royal, tapos, Tasty Boy.
Oreo, Royal, five. Tasty Boy, correct! Dalawa na si Ella. Next. Okay, magbigay ng awards na nakuha ko mula noon hanggang ngayon.
Ano po yun?
Ah, five,
Ay.
TikTok. Hindi ko alam pala.
four. Wala na?
Wala na.
Okay.
Nakalimutan.
Pabili po.
Mm.
Ah, social influencer of the year.
Okay. Ta tatlo.
Ay, tatlo
Five,
Tatlo ba?
pala.
Wala ko naman sinabi eh.
four. O, dalawa na lang. Three, two, one.
TikTok Award of the year. <laughs>
TikTok award.
Sayang. Isa lang yung nakuha niya.
Ah! Ano ba yan?
Diba? Sabi ko sa inyo eh.
Ada di kalala na lang ang award na nakata.
Okay, next. Ilan na ang Facebook followers ko?
Pabili po.
Ah.
Nine, ay, ano po yun? nine million?
Ah. nine million? Wrong!
Facebook followers?
Facebook page followers. Five, four,
Facebook page?
Pabili po.
ah, three,
Hindi to nagla-like, hindi
six hundred
two,
niya alam.
thousand.
six hundred thousand wrong.
Hindi niya alam.
Ang tamang sagot ay two point one million.
two million. Ah!
Ay, wala wala.
Ah, next.
Nine.
nine hundred.
Nakakita di nine. Aba ka kwa. Pito.
Magbigay ng dalawang bansa na napuntahan ko.
Pag ano po yun?
Pabili po.
Ah. Five.
Kuwait, Qatar.
Correct!
May hindi pa ata di five ko.
One, two. Next. Magbigay ng dalawang content na nagawa ko before ako naging pinakamasungit na tindera sa social media. Go!
Ano po yun? Ano? Content?
Ah, five.
Dalawang nagawa mo dito.
Mm. Bago naging tindera.
Bago din.
Four. Three.
Naging bla, ano ka?
Two.
Prankster. Ganun.
Up.
Tapos ano?
Five.
Yan na, yan na.
Four. Three.
Naging vlogger.
Two.
Hindi ko alam.
One. Ay. Ano yung mga content?
Pabili po.
Ah, five.
Ah, prankster.
Prankster, tapos five, four, three, two, one.
Tapos, ah!
Sayang naman. Di ba ang dami-dami naging content?
Ano?
May nali naligo sa putikan,
Ay, pwede ba yung ganon?
Ganon.
Hindi naman alam.
nanghuli ng mga isda. Hindi yung prank yun, di ba? Nakakaloka kayo.
Akala ko yung ano lang.
Pwede naman kasi kung ano lang specific. Kunwari, taong grasa prank,
Specific ba?
Ay,
white lady prank, gano'n.
Ay, hindi naman namin alam. Akala namin yung ano.
okay.
Okay, next. Hmm. Kailan ang kumpletong birthday ko?
Ano po yun?
Pabili po!
Ano po yun?
September fourteen, nineteen eighty-five.
Oh, sinabi na kanina eh.
Correct! Three points. Next, ano ang zodiac sign ko?
Pabili po!
Five, four, three.
Scorpio.
Scorpio, wrong!
Ano po yun?
Five, four.
Pugpug to. Aquarius?
Aquarius, wrong. The correct answer is
Virgo.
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 Ah!
Uh, question. Okay. Ano ang pinakabagong, oh, latest ang pinaka-latest ha, product endorsement ko? Go!
Pabili po.
Mm. Five.
Pinakabago.
Yes, yung pinakabagong upload ko ngayon. Four, three, two, one.
Ay, ano na yun? Ay, ang tanga.
Ano po yun?
Five, four.
Hindi ko mo. Pinakabago?
Yung pinakabago ngayon.
Top upload mo?
Yes, three.
Mega Sardines.
Mega Sardines is correct!
Ah.
Tanga, nagaya mo, Jai.
Hindi na ba?
Okay.
Pugpug to lang
Nakalimutan ko.
Alam, four points na si Ella.
Pugpug to lang aja, pugpug to.
Naku, may naman isa na lang mananalo na siya ng cellphone.
Pugpug to.
Nakalimutan ko eh.
Yun yun, pinakabago na.
Lalagi pa yung hindi nag-vlog kayo.
Ako pala yun.
Nakakaloka ka. Okay, na.
Ang tanga.
Next question. Magbigay ng tatlong signature lines ni Bernie.
Ano po yun?
Pabili po!
Mm.
Pabili po.
Okay.
Ano po yon?
Okay.
Nakakaloka?
Correct! Humahabol. Two points, four points.
May dalawa pa.
Naku naman, eto na ang susunod na tanong.
Hanapin na ila.
Pakiramdaman ng cellphone. Baka sabihin niyo walang laman yan. Buksan na natin. Ayan.
Tagal na niyan.
Oo nga.
<laughs> Last last year pa
Ayan. At syempre,
Pwede pa ba yan?
yan.
meron pang charger yan, guys.
Pwede pa ba yan?
Ayan. At may charger nga. Okay. Next question. Ano?
Sige na lang.
Anong bansa ang gustong puntahan ni Bernie?
Ano po yun?
Pabili po!
Ah, Korea, specifically?
Korea.
Five,
Seoul. <laughs> Hindi na kita.
four, three.
North Korea. South Korea pala!
Wrong!
Sabi ko.
Ah, South Korea, correct! Kaya, sino pumunta ng North Korea?
Ano ba yan? Ano pala?
Bawal ka pumunta, bawal ka pumunta doon.
Nakalimutan ko.
Nakaka... Sino to? Eksena. Tumumura kay Ante. Naglalaro po kami.
Ala, nakalimutan ko. Ano ba yan?
Wala, three four na. Okay, next. Okay, ang tanong ay,
Na ako.
Ano ba yan? Ang tanga.
ano ang paboritong prutas ni
Maya man ako, umaya man dumawa ti tulong sana
Ano po
Pabili po!
Bernie?
yun?
ni Berne.
Mangga?
Mangga? Wrong!
Ano po yun?
Five,
Paboritong prutas?
Naka-cellphone ko gamin, nagkumin-kuminak nga iti kwa, iti
four, three, two,
Pipino?
Vietnam.
one. Ay, the correct answer is
Patay ginalpasan.
Mansanas.
apple.
Nagpakada mo ti baka ma
Mansanas! Nakakaloka ka. Sayang.
Sayang.
Sayang kilos!
Okay, next question.
ko patangay ko kas napilpilitan da kami.
Anong araw matataon ang birthday ko ngayong taon?
Ano nga no no may dagiti ngay kasla dati kwa nagkuminan
Ano po yun? September.
Five, four, three, two,
magan ti abuto-buto nga nga nay miss ay kwa iti
Miyerkules?
Miyerkules. Wrong!
J.
Five, four, three.
Dati taga Mindanao to dati kwa kusinero nga
Linggo?
Linggo?
kwa.
Wrong! Dahil ang tamang sagot ay Sabado. <laughs>
Sobra.
Ah, sobra.
Nakakaloka naman. Ito ang next na tanong. Ayan, parang ubos na yung questions, ha?
Tapay ipakita da ti memory dagiti pamilya.
Ah, sige. Ilan na? Ay.
Ko napanat mo tan ni kapitanan binurada mo tan dagiti nga nagkumkuminak mo tan inlak da pa yun dati tapon iti Di profile ko.
Ah, sige, ito na lang. Yung mga tanong natin dito. Magbigay ng dalawang events, title of the events na nagawa ko dito sa barangay
Kunada nga nagkuni
Ano po
natin?
kain kanina.
yun?
Five.
Fiesta.
The name of the event.
Miss, Miss Gay.
Five, four, three.
Kahit ko garo nga parang talaga rodo kung mapanak sa nga di pulis
Pride of San Eugenio, tapos hindi ko alam.
Nga, payag.
Sayang.
Ipag aday na
<laughs> Five, four,
Lagi mong name.
Miss Gay, Miss Gay twenty
three,
Sa mga
of the Sun twenty
two.
sa
twenty-four.
Mali!
Ano ba yan?
Miss Gay Kalawakan sa Joy. Wala na, nakuha na.
Mali!
Miss Pangkalawakan.
Miss Transyosa,
Ah,
Trans Diyosa pala.
Queen of San Eugenio twenty twenty-four, ganon. Miss, ano, Missus Pride of San Eugenio, ano ba ba yung mga yon? Miss Gay Pangkalawakan Pride of San Eugenio.
Ay, nag-Miss Gay pang Kalawakan ka pa ito.
Oo, di ba? Pinakaunan, di ba? Ano ba yan?
Oh, Miss Street ako.
Miss, Miss Gay Pride pa, di ba? Okay lang yan, dalawa pa lang siya.
Kita kita kaya dangay ko ay ginaga ko Muslim
Apat ka na, di ba? Tama ba? Oh, ha?
Three na siya.
kanya da hindi ako mo.
three, four, three. Okay, next question.
Talaga nga ito pa apangay ko pagkwartaan da.
Ayan. Ano ang paboritong gulay ko?
Ano po yun?
Ay, ko na pili ka kita.
Pabili po.
Five, four,
Dumawa ta lang advice na
Okra.
okra. Correct! Nilalamutan. Ala, elo, ito na.
nangyari kanya
Ano, mag-usap na lang.
I-giveaway ko na.
Mag-usap na lang kayong dalawa.
Kung mabalik na dati,
Oh, ito na lang.
Oh, talaga.
mo.
Okay, ito na.
kasla ngay agsacrifice kami tapno pakasaktan.
Question. Final question. This is it. This is really it is.
Ito na nakalakad ito na ko na.
Ang tanong ay, hmm,
Sa balik ka natin, profile.
ano yung mga gandang tanong? Yung medyo mahihirapan sila. Ito na lang.
Ah, di ko ah, di profile.
Profile mo lang, kanya.
Okay.
Sa balik tinagan ko.
Kinabali file,
Sinigang mo eh.
Ano ang latest
kinabali ako.
Kasi nagagawin ko dagita nga ka.
na nabili ko?
Ije mo lang ti ko kami nga tumina ko pinagal ko ije ko ng duduto.
Okay. From this time around, pwedeng kanina, na medyo, medyo ano ha, medyo worth, ano naman siya
Wala.
Kaya,
na, na, na pwedeng, pwedeng, ah, pwedeng ah, investment or pwedeng collection.
Apay dagas ije ng duduto. Ngam tinagang ko garo matrista.
Go.
Pabili po. Ah, yung car mo.
Ito mo datos na.
Car? Wrong!
Ada
Ano po
Five.
trabaho dati university.
yun? Ayun.
Yes, yung pinaka-latest na nabili ko na may, hindi, siguro, ang price siguro niya mga nasa ano, mga basta nasa thousand plus naman siya.
Cellphone?
Di ko kumaa
Cellphone.
Cellphone is wrong.
idayan.
Dahil ang tamang sagot ay singsing.
Kunana ko hangka na napamutan ta na ita naikata ko kunana.
Taray. Okay, ito na.
Ne.
May dayan.
Hmm.
Ngam ni kwa, yes, ni anak ni Kapitan, iso na ti ng kami ng bura.
Ang tanong ay, ano?
Hello.
Ni Morning ti nanay ti tatay.
Oh, ang makakahula nito ah. Ano ang, ah, magbigay na lang ng
Ay,
Kanay mga
tatlong G M A program or shows na,
anak ni Bandung.
Pabili po.
Ito wabi dami ko.
ah, sige, dahil hindi pa natatapos ang tanong, sagutin na
Patapos.
Kita pa ti niya ti advice niya.
ang tanong.
Family Feud.
Okay.
Kita lang.
Magpakailanman.
Okay.
Wish ko lang.
Nasa
Ah!
Charot!
Hindi.
Hindi sa kanya.
Yeah.
Pwede palang ano, kahit hindi natatapos yung question.
Ibigay mo na lang sa kanya.
Nga
Ay!
Hindi, hindi, sige lang.
Sige, wag pero huwag mo sasabihin.
dati
Ay!
Ay, naka-play na, ante.
I T.
I-stop mo na, ante.
Ayan.
Hindi, kita mo. Sige na nga ba?
Actually, actually mali yun. Kasi magpakailanman is hindi kasama yon.
Okay na mo.
Tamo kita ni Diyan
Kasi ang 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 sagot, ang tanong ang tanong kasi doon is kung ano-ano yung mga shows na pinag-guestingan ko.
Rated K.
Ay.
Pinag.
Pinag-guessing.
Pinag-guestingan.
Guesting.
Eh, hindi mo na ako nag-guesting sa magpakailanman, di ba?
Sa ano? Sa therapy.
Sasagot hindi.
Pilit, kunang ni Madam Imay.
Ano, sasagot ka pa o siya?
Ay, sa Eat Bulaga.
Rated K, di ba?
Five.
Kada na makada day ma'am.
Rated Rated K, Wish Ko Lang, Family Feud.
Five. Uh, sayang, ang rated K is under A B S C B N.
A B S ba yun?
Nakakaloka. Rated ko rin na yon. Sayang naman.
Ay, di ba wala na A B S?
Wala na nga, pero pero wala sa wala sa G M A yon.
Nag-anuhan sila ng G M A?
Hindi ba hindi ba papala sa G M A yon? Wish Ko Lang, Tadhana, Family Feud, Eat Bulaga.
Yawang garaod.
Wala, sayang naman.
Oh, sige. Last question.
Sayang naman yung magpakailanman, hindi magtapos yung question. Okay, ang tanong ay... Okay, ano? Anong content ang pinaka-latest na na-upload ko ngayong araw? Hmm.
Ano po yun?
Hmm. Five.
Ngayong araw?
Yes.
Ano? Kagabi pala yun.
Four.
Yung tag shedding noodles.
Pexieting noodles? Mali. Five.
Yung ice.
Iced. Four.
Hindi mo pa ata na-upload yun.
Ah, <laughs> wala.
Mali. Wala. Hindi ko pa na-upload yung ice eh.
Ay, saan natin i-upload?
Ang tamang sagot ay yung uh, chismosa, yung chichismisan ka muna bago mangutang. Kaya tignan niyo yan mamaya. Okay, last question. Ano na? Tagal naman ng init-init. Okay, question. Ano ang favorite name or brand ng damit ko? Go!
Ano po yun?
Family.
Ah.
Uniqlo?
Uniqlo? Ker- wrong! Five. Kabatabalido na. Four, three, two, one. Dahil ang tamang sagot ay Penshoppe.
H and M? Oo pala.
Lahat ng mga damit ko mostly ninety percent Penshoppe.
Penshoppe. Penshoppe.
Okay, ito lang, tagal naman.
Uy, ba yan?
Okay. Hulaan nyo na lang.
Mabigla ako.
Anong kulay?
Di-brief mo.
Anong kulay ang madalas kong gamitin? Oh, kasi makikita niyo na ito sa social media accounts ko eh. Anong kulay ang madalas kong gamitin sa aking mga ginagawa pag ako ay nagba-vlog? Go!
Ano po yun?
Pabili po. White.
White?
Black?
Black? Hmm. Hmm. Dahil ang tamang sagot ay yellow.
Yellow.
<laughs>
Yellow mo, just SpongeBob. Yung isip ko, Jo, just SpongeBob.
Yellow.
Yellow talaga. Kahit tignan nyo. Okay.
Yes, yung sponge.
Question.
Ito nga.
Sa anong paaralan ako, pangalan ng paaralan ha, ako nagkolehiyo? Go. Hmm. Five, four, three, yes, two, one.
Koleyo? Ano po yun?
Pabili po. P S U Santa Maria.
Mali.
Katurog mo kano.
Urdaneta City. Urdaneta City.
Urdaneta City, wala.
University. Ano ba?
Ano ba yan? Last question na nga.
Hindi namin alam.
O, ito na lang.
Saan ba? Bagyo?
Pangasinan Colleges of Science and Technology, Urdaneta City, Pangasinan.
Muntik ka na doon sa
Hindi ko
Okay, next
Ordinance.
naman alam yun.
question.
High school. U C U lang mat alam ko.
Ito na lang. Okay.
Agad
Kaya nga, magbigay ng tatlong artista na nakatrabaho ko. Go!
Ano po yun?
Ah.
Nakatrabaho pwedeng nakagising mo?
Yeah, basta naka-work ko.
Dingdong Dantes.
Okay.
Pwedeng vlogger.
Artista.
Artista.
Five, four, three, two, one.
Si Jak Roberto. Tapos si... Sino na yun? Si Korina Sanchez. Pwede.
Artista.
Artista ko nagpakit suna, ang hindi niya nakasama. <laughs> Di ba?
Ano ba?
Artista pero hindi niya nakasama.
Hindi ko nakatrabaho si Korina.
Oo, pero si Jessica,
Ano?
Wala akong uh,
hindi ko alam.
Ano, wala din?
Naliwata.
Jak Roberto.
Oh.
Ah, Maui, Maui, Maui Taylor.
Ah, mali ka na. Walang, hindi ko nakatrabaho si Maui Taylor.
Maui, Maui Taylor.
Ala, nagkadato.
Ano ba yan?
Nagkadato nakakuha ni Maine.
Si Maine.
Nakaka...
Maine Mendoza, di ba?
Oh.
Oo. Oh, ito na, last question.
Boba. Ala, nagboba.
Kanina pang last yan.
Tagal-tagal niyo naman kasing ano.
Ikat niyo. Tapos gatawang pa isudan.
Ang tanong ay... Hmm, ano? Or magbigay ng... Hmm, lima na lang, pauna na lima. Kahit, oo, kahit anong network, limang shows na kung saan ako ay napanood na.
Lima talaga.
Go.
Family po.
Ano po yun?
Oh.
Rated K, Magpakailanman, Family Feud, Tadhana, then
Rated K, Magpakailanman, Family Feud, Tadhana, five, four, three, two, one.
Showtime.
Sayang naman. Isa na nga. Ano, sasagot? Hindi.
Yun din. <laughs> Showtime, Tadhana,
<laughs> Ano ba yan? Tagal-tagal na ba? Ante.
Nagkastama na.
magpakailanman.
Ay. Ah. Oh, last na to. Talaga to. Ano ba yan? Ang dami-dami. Nakakaloka. Ito na lang.
Binubuntong mo.
Okay, ang tanong ay...
Ang tagal na naman. Tagal nagbuhay-buhay. Babay na.
Okay, ang tanong ay... Anong iPhone ang pinamimigay ko ngayon?
Sabi po,
Ano po yun? iPhone six.
Five, four, <laughs> three, two, one.
iPhone Pro six. <laughs> Hindi ko alam.
iPhone six? iPhone Pro.
iPhone six S.
Okay.
Ay, kailangan ba? Kompleto. <laughs> Ikaw mo eh. Sige na.
Ano ba
Joke lang yon.
Stone!
yan? Hindi na matakot na.
Stone!
Nakita mo naman yon, joke lang. <laughs>
Hindi ko nakita eh.
Wala kasi dito sa inyo. Ito na, last na to. Ah, sige.
La!
Kanina pang last
Stone!
Hulaan nyo na lang.
yan.
Ilang number ang nakasulat sa papel na to?
Ilang number?
one to twenty lang.
Ano po yun?
Hmm.
thirteen.
thirteen. Yung pinakamalapit na lang ang, ang nanalo. Ah, sige, one to, one to ten na lang.
eight.
eight.
Ten.
ten.
Ito na nagamitan na siya nanalo.
The correct answer is...
Sige.
Actually, in between nine lang talaga siya.
Nine lang.
<laughs> eight tsaka di ba ten ka?
Oh,
Ah!
So, wala ka talaga.
one. Wala.
So, sino pinakamalapit? eight or ten?
Oh, purple.
Parehas lang naman kayo, di ba? Oh. Wala talaga. Ayan, oh. Baka sabihin nila, nagbibiro tayo, guys, ha? Oh, one to nine lang talaga to. Okay.
Yeah.
Ang tanong, ilan ang bata sa labas ngayon? Go!
Ano po yun?
<laughs> Oh. Bilangin nyo na kung sino makakasagot dyan. <laughs>
Ten, twelve, thirteen?
Fourteen. Ano po yun?
Oh, fourteen.
fourteen.
two, four, six, eight, ten, fourteen!
Yung pumanaw di ba isa?
Bilangin mo kung tama.
Two, four, six, eight, ten, thirteen.
Baka sabihin na bibiro tayo, ha?
ten, twelve, thirteen. fourteen.
Thirteen.
Nandiyan si Cedric.
Ay, so paano ba yan?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
thirteen? two, six, seven, eight.
Bilangin niyo mabuti.
Thirteen.
fourteen ba? Ni Nelson ba't nga eh?
One, two.
two, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen.
Oh, ilan ba talaga? thirteen, fourteen?
fourteen.
Ah, dahil dyan, may nanalo ng iPhone! Palakpakan nyo naman! Okay lang yan, te.
Walang console.
<laughs> Ang consolation mo, eto, papel.
Nakakaloka naman. Ano ba yan?
Ayan, oh, saan masasabi mo?
Wala, thank you, thank you po kuya dito sa cellphone. God bless you more.
Ano ba yan?
Yay!
Wala man lang konso.
Taray. Uy, baka hindi gumagana, i-check mo yan, ha?
Wala bang konso
True, gumagana to. I
Oh.
dyan?
trust you.
Ayan.
Kahit iPhone fourteen Pro
Konsa daw.
Consolation daw.
Max.
Ayan, so maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga patuloy pong sumusuporta kay Bernie Batin.
Pro Max.
Ayan, congratulations po sa bago mong cellphone, uh, Kumaring Ella. Ayan.
Thanks.
Dahil naniniwala naman ako na kailangan na kailangan mo ang cellphone ngayon at nakikita ko ang cellphone mo ay talagang crack na crack na.
True.
Congratulations and thank you so much.
Thank you!
Thank you.